So sa mga hindi kumakain ng ulo, tapos nagtatanong po,
Oo, ang galing mo na.
ako lang ilawan din. So hi guys, um, anong time check tayo, anong oras na ba? Uh, magsi seven oh six na, uh, seven oh two, ito na lang po yung natira.
Mahulog ka naman dyan.
So ito yun na lang iba-vlog ko, siya na lang iba-vlog ko guys. Sa mga nagtatanong po kung paano kainin ang ulo, kung sipsipin ba yung mata, <laughs> yung utak. Ito po, ganyan po ang pagkain ng ulo. Yan, oh. Yan, diretso po yan. Kasi po, ganito pala. 'Di ba ito po yung mata ng, ah, ang tawag nito, mata ng ulo. Tinutusok po yan dyan para lalabas yung tubig. Yung tubig. So, ganyan lang po ang pagkain guys. Kung paano kainin ang ulo.
Huwag mo tanggalin buko. Baka gusto mo tubig.
Um, ayan guys, oh. Pagmasdan niyo yung kumakain ng ulo, sarap na sarap siya guys.
Nunal yan eh. Nunal, oh, nunal. Oh, ito, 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 pwede yung buhok?
Anong lasa ng utak?
Sarap.
Yung mata?
Okay lang dyan.
<laughs> Sarap din. Ayan siya guys. So, ganun lang po. Sip-sip. Paano ba pag, paano daw sip-sipin at kainin ang ulo? Kainin, oh. Oh. <laughs> Ganun po ang pagkain. Pero ako naman guys, iba ako magkain ng ulo. Iniisa-isa ko.
Abay, nilaway kung anong ulo yan.
Tina.
Anong ulo kaya yan?
<laughs>
Baka yung ulo ng dragon?